Hindi pa rin pala tapos ang isyong hindi pagpayag ni Barbie Forteza na pahalik kay David Licauco sa final ng Maging Sino Ka Man at ang dami pa ring hanash kay Barbie. May netizens naman na nag-comment na mag-online selling na lang siya gaya ng boyfriend niyang si Jak Roberto. Kung ganyan, may mga limitasyon siya sa mga eksenang gagawin. Hindi rin maiwasang idamay si Jak Roberto sa naging desisyon nito at sigurado ang disappointed Barda fans na may kinalaman si Jak Roberto kung bakit ito hindi nagpahalik kay David Licauco. Sabi ng isang Barda fan, baka may maglupasay sa gilid at may magmukhang kawawa na siguradong si Jak Roberto ang tinutukoy. Buti na lang at hindi naapektuhan ang friendship nila sa mga Hanash fan ng fans nang magkita sila sa It's Showtime noong isang araw nang mag-guest si David. Nakakaloka rin ang request ng ilang fans na kung may limitasyon si Barbie sa mga eksena, palitan na lang siya sa Pulang Araw dahil baka masira raw ang story nito, lalo na at may pagka-sexy ang role na gagampanan niya. But of course, hindi papayag ang G M A Network na may ibang magdesisyon para sa kanila.